Kamusta? Ako nga pala si John at sa video na ito pag-uusapan natin ang limang pinakamapaminsalang bagyo sa mundo. Pero syempre bago tayo magsimula, huwag mo kalimutang i-click ang like, subscribe at bell icon para updated ka sa mga bago nating video. Ops, teka, huwag kang mag-skip, mabilis lang ang kwentong ito. Unahin natin sa number 1. Una sa ating listahan ay ang Super Typhoon Haiyan o mas kilala natin bilang Bagyong Yolanda. Itinuturing itong isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa mundo na may napakalakas na hangin at storm surge na literal na nagpalubog sa maraming bayan.
It's amazing footage. It shows the force of the storm surge, and that's
Ang epekto nito ay tumama hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil sa lawak at pinsala at kawalan. Sa lakas ng bagyong ito, marami ang nasawi, humigit kumulang 6,300 bodies. Pangalawa ay ang Hurricane Katrina noong 2005. Tumama ito sa southern United States at nagdulot ng malawakang pagbaha sa New Orleans. Nasira ang mga levee na proteksyon sana sa lungsod, dahilan para lumubog ang napakalaking bahagi nito. Ang Katrina ay nag-iwan ng isang pinaka mabibigat na pinsala sa kasaysayan ng Amerika. Sa lakas ng bagyong ito, marami ang nasawi, humigit kumulang 1,833 bodies. Pangatlo sa ating listahan ay ang Bhola Cyclone ng Bangladesh noong 1970. Ako personal, naniniwala ako na ito na ata ang isa sa pinakamalakas na bagyong nahanap ko sa kasaysayan dahil isa ito sa pinakamaraming nasawi sa kasaysayan ng bagyo. Humampas ito sa mga coastal areas na walang sapat na proteksyon at nagdulot ng storm surge na nagpabagsak sa libo-libong kabahayan. Hanggang ngayon, isa ito sa pinakamadilim na trahedya sa South Asia. Sa lakas ng bagyong ito, marami ang nasawi, humigit kumulang 300,000 bodies to 500,000 bodies. Ayon lamang ito sa aking pag-research. Pang-apat ay ang Cyclone Nargis ng Myanmar noong 2008. Tinamaan nito ang Irrawaddy Delta sa Myanmar at dahil sa malalakas na storm surge, nalubog ang buong komunidad. Isa ito sa pinaka-traumatic na sakuna sa bansa dahil sa dami ng nasawi at mabagal na pagdating ng tulong. Sa lakas ng bagyong ito, marami ang nasawi, humigit kumulang 130,000 bodies. Ang panghuli sa ating listahan ay ang Cyclone Gonu noong 2007 sa Oman at Iran. Isa ito sa mga bihirang malalakas na bagyong pumapasok sa Middle East. Nang tumama ito sa Oman, nagdulot ito ng matinding pagbaha at pagkasira ng infrastruktura, bagay na hindi karaniwang nararanasan ng rehiyong iyon. Sa lakas ng bagyong ito, marami ang nasawi, humigit kumulang 50 bodies. At ayan ang limang mapaminsalang bagyo sa buong mundo na nag-iwan ng malaking marka sa kasaysayan. Paalala na ang kalikasan ay hindi natin kontrolado, pero kaya natin paghandaan at pag-aralan ito upang maiwasan ang matinding pinsala. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-on ang bell icon.
The force of the storm surge, and that's the onslaught of.
Maraming salamat sa panonood.